Yan, video na yan.
Ah, ganyan naman pala eh. Parang baby naman.
Ingat ka, oh.
Ay, mga kapuso, oh. Mga kapuso.
Walang awa sa manok.
Ah, mga kapuso, si Charmay, oh.
Sino gigilit?
Ay, ayoko dito. Chapoy, diyan na kayo ah.
Eh, eh, hawakan ko.
Oh! Saan mo ta?
Hindi, dito lang ako.
May kakausapin lang.
Oh, game, cham. Oh, ano, ano?
Kasi gigilitan ko na?
Sinong gigil? Sandali, sandali. Yan, game. Basta, video to.
Yeah!
Ay, ito na, oh.
Bo! <laughs> Halika na, galitan na natin to.
Dali lang, ah. Yan, game.
Paano?
Ano, hawakan mo yung ulo.
Kuya, tatawa kami ulo.
Hawakan mo!
Hawakan mo nga.
Hawa, ikaw hawak ng ulo.
Ay, nakakaawa.
Huwag ka nang maawa. Wala nang awa-awa yan.
<laughs>
Naka-record na yan, eh.
Dali lang. Kuya, tayo ka maghawak ako. Ako lang magaganon.
Nakatadhana na, eh.
Oo nga naman.
Nakatadhana na eh. Pasensya ka na, manok!
Hmm.
Dito magigilitin na.
Time off.
Hmm.
Hampasin mo muna dito.
Sandali, huwag kita, ay, huwag kang harang. Ayan.
Yan.
Ay, ano, gusto mo ne- next time ikaw naman yung
Ay, huwag kang harang!
Dini ka.
batikusin sa ano, sa
Hindi marang.
Dini ka.
Ah, dito.
Saan?
sa YouTube. Bala
Sandali, nakaharang. Ayan, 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 dali.
Bawal yan.
Yan. Dito mo, doon sa may bandang tenga mo, ano yun na.
Saan ang tenga niya?
Ayan.
Dito, dito.
Hello. Dito.
Uh-uh.
Gigilit.
Dandahan lang ha, dandahan.
Rekta na!
Okay.
Para ay, ito balab.
Nasaan na?
Sandali, yung bata, patabi naman.
Hoy, Rere, alis!
Halika, halika.
Kuha mo tsinelas.
Halika dito. Dali.
Si Ella, Ella.
Pasensya na!
Eh, diin mo naman.
Ayun na, nakikita ko na yung dugo eh.
Time of six thirty-three, time of death.
R J!
Tama na.
Paalam na manok.
Hindi, hindi. Ayoko.
Killer.
Hindi.
Girls just wanna have fun. Oh, oh, girls just wanna have fun.
Ay, po mga kapuso, oh, ang suspect, oh.
<laughs> Wanna have...
Ayoko.
Ito si R J, oh.
Ayoko. R J, nandiyan ka na pala. Ayan, liligo lang ako.
Ayan.
Ayan, magbubumiglas pa yan.
Kaya nga eh.
Pupumiglas pa.
Right, chinelas mo. Malumay ka.
Magbihis ka na, Catherine!
Naligo.
Sino ka nagpipis nyo kanina? Kanina wala katao-tao doon eh.
Ano yung mga manyakis?
Saan?
Naligo akong tanghali.
Manyakis na namin.
Saan na doon?
Ala, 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 ala.
Ha, magbubumiglas pa yan.
Kaya nga eh.
Yung tao doon kanina.
Ayan, yan, yan.
Yung tao kanina. Yung tao doon.
Si ano?
Mo.
Orlan. Tsaka si Berting.
Tsaka sino pa?
Asawa.
Manyaki.
Lagi naman ata sila doon.
Wala.
Charmy, ano masasabi mo?
Ang saya-saya.
Nakapatay ka ng manok?
Oo, first time ko nakapatay ng manok.
Oh, ano mo dito paa mo? Ano mo dito paa mo?
Ah. Ano gagawin sa dugo?
Ay, lagay mo dito paa mo para makita mo.
Wala ho.
Para masarap.
Huwag mo ilahok.
Ganito mo yung paa mo. Lagay mo dito sa akin ganito.
Bakit?
Hindi ako kumakain ng dugo.
Hindi, ano naman yun? Hindi yung ano.
Nga, oh, bunga ka ka.
Ano?
Bunga ka.
Mabubuo yun.
Bunga ka.
Bubuo yun. Hindi.
Hindi yun lalahok.
Ah.
Eto na oh. Pinatay ni Cham yan.
Ay, sorry, yung aso.
Ay, ano ano?
Ayan.
Binubrutal mo na, patay na eh.
Hindi.
Patay na, pinapatay pa.
Ganyan yung mga Ifugao. Napanood ko sa Jessica Soho.
Ay, Jordan and Sham.
Hmm.
Ayan, oh.
Paalam na po, manok.
Ayan, oh, mga kapuso, oh.
Animal rights. <laughs>
<laughs> Yung pita, lagot ka sa pita.
Hindi ako ulam.
Sila daw pumunta rito?
Ano yan?
Kailangan natin ng interview.
Galing?
Excuse me po, ma'am.
Oy!
Ma'am. Kailangan po namin ng
Ano yun?
Champoy!
interview. Ano pong masasabi niyo sa naganap na insidente?
Champoy! Champoy!
Paalam, manok. Isa ka na lang tinola ngayon.
Champoy!
<laughs> Ha?
Champoy! Next time na ikaw yung ano, babati ko sa YouTube. Ang mga animal welfare, bahala ka.
Bakit? Sama mo naman.
<laughs>
Pumunta si Lando dito?
Ano masabi mo? Ano masabi mo?
Mali! Hindi pwede, hindi pwede. Hindi pwede pagpatay na yun.
Ha? Punta?
Saludo ang pita sa'yo.
Criminal, criminal, criminal.
Lando?
<laughs> Ryan.
Hoy, pakain mo ba to?
Ryan.
Criminal, criminal to.
Sal- saludo ang pita sa'yo.
Criminal.
Ulam.
Pinatay ang manok.
Ano ang sa'yo bigay?
R J, ano masabi mo, R J? Magsalita ka.
Ade, kaya mo.
Wait, magsabi, sabi, wag ka magtago sa camera.
Ade.
Ayan, ano masabi mo?
Oh, binigyan tayo ng ulam, gata din. Langka naman.
Ano, R J?
Nilang ka.
Nice shit. Good shit.
Ah, good shit.
R J.
Good shit.
R- ano masasabi mo sa naganap na insidente?
Ah, kutsara. Kutsara.
Ikaw na.
Bilis, naka-video to, R J. Han.
Ikaw.
Oh.
Kaya mo nang kainin. Baka nga maubos
Ano
Ayaw.
nila yan eh.
sasabihin mo?
Eh?
Kinidnap nila yung manok!
Lalabas ka pa? Sige, sige. Sige ka, Lalabas ka?
Ano?
Ha?
Kinatay nila, wala silang awa.
Ikaw.
<laughs>
Mga walang puso!
Dali mo jab.
Good shit.
Susunod na lang kita ng motor.
Ulam natin, puluts.
Ha?
Dali mo yung
Good shit.
Puluts yan, good shit.
tatlong, dalawang kuwab.
Pulutan.
Fucking good shit.
Sundo na lang kita ng motor. Bilis.
Basta sa ma'am.
Isa.
Saan?
Doon. Sa labas.
Ito ang good shit.
Mm, good shit.
Saan ang motor mo?
Good shit.
Sige, Lando.
Ella, Ella Marie.
Wala ka susunod.
Tangina masarap, di ba?
Hello, Ella.
Mamaya.
Kaway ka, Ella.
Ganun, no? Sarap.
Hello.
Bilis.
Ano to?
Sunduin ko kayo ni Mama.